So yun, good morning mga kagala. So wala tayong gawa eh. Pintura na lang tayo. Pintura tayo ng color white. Ito. Ayun, mag ano lang tayo dyan, magpintura ng mga puti na part. Kailangan pinturahan. Yeah, haluin ko na. Ah. Tigas. Tigas pala to. Ano lang natin. So, dudublihan lang namin mga kagala yung ano, yung maninipis na part ng kulay puti. Tapos yung medyo may mga kalawang ganun. Taka kayo no na kahoy may kalawang. Siyempre, yung may mga parte na may bakal ba na nagkalawang, tumutulo dyan sa may kahoy. Yan, nagkukos ng yung parang ano siya, nagpipid yung kulay. May makita niyo yan. Pinturahan natin. Sipon pa tayo. Gawa ng malamig talaga pag ano, wala kang kasama. Oh, hindi. Pag umaga ba, madaling araw, malamig. Tara, samahan niyo ako mag pintura. So yan mga kagala, let's go. Pintura tayo. Dito kami sa baba, magpintura. Sa may parting pakpak niya. Oh, ang dulas. Uy, high tide na pala. Ah, high tide na, man. Pero, yan lang yan. Lagyan lang natin yung cellphone natin dito sa may, ano yun na. May tripod naman tayo eh. Ayan o. Yan. Diba? All goods na yan siya. Kaso daw matumba ah.
Huwag lang matumba. Da. Ganyan. Dito lang muna ako dito. Yan. Manipis kasi dito na part. So, kailangan yung saktong ano lang siya. Ako kapal. Parang mukha ko. Makapal. So yung mga ano guys. Bago pa lang sa channel natin. So subscribe na lang yung channel natin. Hit mo lang rin yung notification bell kung para updated ka ba sa mga upload natin video. Tubig ah. Bawasan lang muna natin yung tubig kasi baka hindi magdikit yung ano. Yun mga kagala, nag-akyat ako. Taas ng tubig. Basa na yung itlog ko. Dito naman sila magpintura sa taas. Sila. Kasi ako pahinga muna. Yan, paring ronde. Yan naman yung pintura. Yan naman toka niya. Oo, diba? Wala kami magawa. Yan lang. Buti naka-request kami ng pintura. Dalawang ano lang ayan. Dalawang ganyan. Galon. Maya, yan, paltik na naman. Yung mga retouch, retouch lang na ano, mga pinturahan. Baka mahirap na pag request kami ng marami. Kaya hindi rin kami bigyan. Pahinga muna tayo. Tapos after nun, tulog. Hintay ng mababaw ang tubig. Tapos, alam na. Pintura naman ulit. So yun, mamaya update lang tayo ulit mamaya. Kape-kape muna tayo. So yun, kape muna. So yun mga kagala, kakain muna si Kap. Siyempre tayo, kakape muna. Then, mamaya na tayo magkain. Ayan, tapos kain. Kain muna. So yun mga kagala, stay tuned lang kayo. Babalik tayo mamaya para pintura ulit. Let's go! So yun mga kagala, kagising lang namin. Wala pa kami natulog.
So, time check, 5 na. So, wala na kaming gagawin. <laughs> Wala man kasi kaming gawin talaga. Yun lang mga kagala. Yan yan. Ay, mga kagala, oh. Malinis na yung mga life vest. Wala na rin pipinturahan kasi wala na rin pintura. Kape na lang kami, kape. Kailangan maubos namin tong kape. Yan. Oh, wala nang pintura. Yan, wala na yung laman. Hintay lang talaga namin ngayon yung ano, yung ihi bago yung propeller para makalayas na kami dito sa gilid. Oh, hindi na kaya tagang niknik. Ayan na nga oh, sila Apoy no. Yun, palagaw-lagaw na lang sila oh. Hey! Hey! Saan kayo? <laughs> Sige! <laughs> Ah, boring na dito mga kagala. Sarap na magala. Saan tayo magala? Wala rin kasi motor. Puro dyan na ba? <laughs> Dito sana si Bindel. Relax na si Bindel eh. Signal ko tayo. Yun. Ganito na lang mga kagala. Bye.